Eh, gusto ko kasi
Assalamualaikum! Kamusta kayo? Maglakad-lakad muna tayo dito sa creek naman. Masyadong masarap yung hangin niya. O, konti para makikita nyo yung view dito. Baka sakali gusto niyo.
Ganun, ganun lang, ganun, ganun pa rin naman yung view.
Hindi ah, iba. O, tingnan mo na yun, may dagat. May nakikita na ng mga creek, oh. Noong isang gabi,
Anong isang gabi?
hotel. Nung mga isang gabi lakad natin, puro hotel ang kinikita niya na yun, puro dagat, oh.
Di ba, hindi naman. Dapat araw, morning kang pupunta dito para maipakita mo yung view ng dagat.
Ayaw nga.
Ah, kasi ayaw mo kasi tulog ka.
Hindi, dahil sa tulog.
Yun yung main reason doon.
Hindi, nasa trabaho ako sa umaga.
Excuse me?
Oh.
9 ka aalis ng bahay.
Oo, 9 ako alis pero lalabas ako dito sa ano, baka mamaya itim ako.
Hindi, pumunta ka dito ng mga 5:30.
Baka pugot ako mamaya, ayaw mo sa akin na pagpugot ako.
Mga 5:30, nandito ka AM.
Walang pa 5:30 is ano pa.
Alam ko tulog ka. 6. Hindi, maaraw na siya, maliwanag na. Yan ang maganda.
Hindi pa.
So, para maipakita mo yung view dito.
Ay, sige, bukas at least, bukas wala siyang pasok.
Ganun yun.
Tingnan natin kung lalabas yun pa.
Yeah, 2 days wala akong part-time.
Kung lalabas yun o hindi, tingnan natin nga. <laughs> Sina.
Gisingin kita, gisingin kita.
<laughs> Mo, bakit ako, ikaw lang ang ano, gusto mong pakita yung view sa umaga eh. Kung mas gusto ko sa gabi.
So, ano makikita nila ng gabi?
<laughs> Hindi, ang ibig sabihin ko dito pag gabi kasi gusto ko pakita sa inyo kanong safe dito sa Dubai.
Yeah.
Kahit maglakad ka mag-isa, walang lumapit sa'yo, walang
Safe na safe dito. May lalapit man, pero sabihin mo lang, oh, ganito, may asawa na ako, ganun.
lumapit na pero hindi, I mean yung mga nagnanakaw, yung mga hold up, mga ganun, wala dito.
Oo. Actually, 37 years old na ako. Pero, <laughs> minsan, <laughs> may mga lumalapit pa rin. Pero, sinasabi ko na, sorry, may asawa na ako, I'm married. At saka, sinasabi ko rin sa kanya, wala akong itinatago. Diba?
Oh, ganyan talaga ang ano.
Kahit konting bagay, hindi ko maisikreto sa kanya talaga.
Hindi kasi dito, yung isa pa, palagi ka nag-hijab, ang alam nila single ka. Kung siyempre Muslim din yung mga iba, lalo yung sinasabi mo na ano.
May one time pa, may humabol sa akin. Sabi niya, pwede bang ano, pwede, <laughs> balik na.
Oh, hanggang dito tayo, wait lang, wait lang, wait lang, ikot, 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 ikot.
<laughs> Mas marami ng tao dyan. Sabi ko, doon na ata.
Hindi, dito ka na lang ah. Para sa dagat.
Sabi niya, ay nung nasa metro pa lang siya, ay metro, <laughs> elevator.
Elevator, metro.
Elevator, nagkasabay kami. Ako kasi kapag nag-elevator ako, busy ako sa phone. Kung hindi sa ano, kasi walang internet, sa may ano, lalaro.
Hindi. Laro.
Kasi 12th floor ako, ganun. 12th floor pa ako manggagaling, so naglalaro ako. Tapos, pero may napapansin ako may nakatingin, tapos may May ano, may makikitabi sa akin, sabi niya, "Wag mo siyang lapitan," sabi ng guy. Tapos, napansin ko, ang alam ko lang is dahil Muslim. So, nung ano na, bumaba na kami hanggang sa ground, bilis-bilis ako. Lagi kasi akong mabilis maglakad, lalo na kapag nakapag rubber shoes ako. So, mabilis ako. Hinabol niya ako. Sabi niya, "Pwede ba kitang makausap?" Sabi niya sa akin. And sabi ko, "Oh, yeah, it's okay. Why?" Sabi ko, "Because I want to talk to you because I like you." Sabi ko, "Ah, why?" Sabi ko. And then, oh, then sabi niya, yun, sabi niya, "I like you," sabi niya. Tapos sabi ko, "Ah, sorry brother, I am already married. I'm with my husband," sabi ko sa kanya. "Oh, sorry, sorry." Yun, at umalis na. Yun lang, meron na, may mga ilan-ilan pa, pero yun nga, lagi kong sinasabi na, hindi na, may asawa na ako, ganito, ganyan.
Ganito lang.
37 na ako ah.
Bakit? Eh, yung iba 56 sabi mo, nililigaw nila yung mga ano, iba kabayan.
<laughs>
Eh, si ate sabi mo 56 plus ata 56 sabi mo. 'Di ba? May nag-aano sa kanya. Di ikaw 37, bata. Pero ang sa atin religion kasi Muslim, pag may asawa na isang babae, eh, siyempre hindi siya pwede lumapit sa ibang lalaki, hindi siya pwede mag-ano.
Hindi mo naman maiwasan na madikit sa isang lalaki, especially kung nasa elevator ka, nasa metro ka, nasa public place ka, nasa madaming tao.
Siyempre ay Oo, oo. Sa public ka
Ayun. So, ayun lang.
Pero safe pa rin dito.
Oh, safe pa rin dito.
Hindi sila basta-basta maghawak ng kamay o mag-ano kasi takot sila din.
Oo. Oo, anywhere may mga Grabe ang pawis.
Ano, oh, kanina ba pag ano tayo kasi yung hangin, ngayon palikot tayo sa hangin kaya yun mainit na.
Oo, grabe ang pawis, ang init.
<laughs> Pag pupuntang babalik.
Pero okay lang, good for me para mabawasan na yung sugar sa katawan ulit dahil
Mga yung hindi lang sugar, ang daming lumabas din kasama ng pawis.
fats, <laughs> cholesterol.
Hmm. Na marami, marami.
Kasi dun kasi sa is puro rice na nga sa lunch. So, ayun, hindi katulad sa bahay lang na every other day akong nagwa-rice. At saka yung rice is biryani rice.
Binawal ko siya kasi.
Yung rice kasi doon is Filipino rice, marami sugar.
Binawas ko kasi yung ano, binawal ko sa kanya yung palaging kanin.
Oo, tsaka talagang hindi ako malaging nagkakanin yun.
<chuckles>
Ulam, kumot, ganun lang.
Hindi maganda kasi. Hindi maganda kasi pala.
So ngayon, yung katawan ko parang nangangati siya sa pawis na ngayon. No?
Hmm.
Napi-feel ko na yung, kasi sa ilang days na, yun nga, kanin.
Mhm.
Siya, ano, hanggang dito na tayo.
Oh, wala nang light, wala nang masyadong.
Babalik muna tayo. Babalik tayo o hanggang dito lang? Babalik tayo punta sa bahay. Gabi na, ah.
Walking muna tayo.
Walking na, no? Walking.
Mag-11. So, yan lamang po. Maraming maraming salamat ulit.
Maraming salamat sa inyo.
Khudafes.
Khudafes.